Araw-araw ko na lang pinoproblema kung anong ulam na naman ang lulutuin ko pagka-uwi ng bahay. At yun nga, nakagawa tayo ng simpleng ulam, sobrang tipid at sobrang sarap pa. Kaya naman tara guys, umpisahan na natin ang simpleng cooking vlog for today's video. Pagkadating ko nga ng bahay guys, dumiretso agad ako sa kwarto para magpalit muna ng pangbahay. Medyo tambak na rin kasi yung labahin ko, pero syempre uunahin ko munang gumawa ng video. Kasi nga dapat araw-araw akong gumawa ng content para may earnings tayo kay Meta. Ayan tuloy, nagmumukha na tayong mukhang pera. Este, ako lang pala. Hindi naman siguro masamang mangarap kung masipag ka. Kaya nga may kasabihan, kapag may tiyaga, may nilaga. O siya, bali anim na pirasong itlog nga pala yung lalagain ko. Tapos hindi nga rin pala bago sa akin, may expiry talaga yung itlog dito. Pero ang pagkakaalam ko nga, wala atang expiry ang itlog sa Pilipinas or dito lang talaga sa Saudi. Pero hindi ako sure, basta yun lang ang alam ko. Pagkatapos ko nga rin pala malabhan, este mahugasan yung mga itlog, nagsalang na nga rin pala ako dito ng kawali at naglagay na nga rin pala tayo dito ng kunting tubig. Tapos narinig ko lang sa iba, para hindi daw magbasag-basag yung mga itlog or yung shell niya, dapat daw lagyan ng kunting asin at suka. Kaya syempre masunurin akong bata, kaya nilagyan ko ng kunting asin at saka kunting suka. Wala naman sigurong masama kung susubukan. Tapos nagready na nga rin pala tayo dito ng mga gagamitin nating pangrekados, isang buong sibuyas at ilang pirasong bawang. Tapos pinaggagayat ko na nga rin pala ito ng ganito lang. Tapos habang naggagayat nga ako ng sibuyas ay parang tutulo na talaga yung luha ko. Buti na nga lang talaga napigilan ko kaya hindi siya tumuloy. Sa sibuyas naman ganito lang din pala ang paghiwa ko. Yung paggayat parang panghalo sa sawsawan. At syempre itinabi ko nga lang din pala muna ito para hindi naman siya sagabal. May nabili nga rin pala akong isang latang pineapple slice kaya naman binuksan ko na nga rin pala ito. Tapos feel na feel ko nga parang hirap buksan nito. Tapos pagkabukas ko nga ay grabe, ininom ko agad yung sabaw kasi sobrang sarap. Tapos manamis-namis, kaya ayun, naubos ko. Tapos pagkalipas nga ng mga ilang minuto, luto na nga rin pala itong nilagang itlog natin. Kaya naman isa-isa ko na nga rin pala silang inihaon sa kahirapan. Oo, sobrang hirap nila kasi sobrang init nung tubig. O diba maganda rin yung nasagap kong balita na lagyan daw ng kunting asin at kunting suka para daw kapag nilaga ay hindi magbasag-basag at saka para maging maganda yung pagkaluto niya. Kaya naman saglit ko lang siyang nabalatan. Kaya sa susunod kapag maglalaga ako ulit, lalagyan ko siya ng kunting suka at kunting asin. Kaya naman dumako na nga rin pala tayo dito sa cooking vlog natin for today's video. Dahil medyo mainit na nga rin pala yung kawali, kaya inuna ko na nga rin palang gisahin yung bawang. Pagkatapos isinunod ko na nga din pala yung sibuyas. Ginisa-gisa ko lang hanggang sa lumabas yung aroma niya. At sunod naman naglagay na ako dito ng oyster sauce at saka netong ketchup.
Tansya-tansya nga lang din pala yung mga inilagay natin dyan. Pagkatapos, kunting hot paprika powder at saka netong black pepper powder. Tansya-tansya lang muna para hindi sumobra. Mahirap nang bawasan yan kapag naibuhos na. Kaya doon lang muna tayo sa tansya-tansya, madali lang magdagdag. Pagkatapos minekos-mekos ko nga lang din pala ito para maghalo-halo yung mga pangpalasa na inilagay natin dyan. Tapos naglagay nga rin pala ako dito ng kunting soy sauce at saka kunting tubig. Kunting-kunti lang yung inilagay ko para hindi naman masyadong maalat, para mamaya mabalanse ko yung lasa. Tapos kunting pakulo lang ng mga ilang minuto. At eto na nga rin pala, medyo malapot na yung sausawan natin. Este yung sauce para sa itlog na nilaga natin. Konting magic sarap at konting asin. Tapos ilagay na rin natin dito yung anim na pirasong itlog. Pwede rin i-fry itong itlog pero mas gusto kong nilaga yung itlog para hindi hassle. At syempre para hindi rin masyadong maraming gawain. Pero kung gusto nyong i-fry yung itlog, bahala na kayo kasi malalaki na kayo. Joke lang. At syempre, favorite ko yung medyo spicy. Tapos nagdakot nga lang din pala ako ng isang kutsarang chili garlic. Masarap yan kasi medyo maanghang-anghang. Sa sobrang dami kong iniisip, muntik ko pang makalimutan itong pineapple slice. Kaya naman ibuhos na natin ito. Tapos papakuluin lang natin ito ng mga ilang minuto. At finally, eto na nga rin pala yung sobrang tipid ulam, simpleng ulam, sobrang sarap na ulam. Kaya naman tara, kain na tayo. Pero syempre, magsasandok muna tayo ng kanin. Saktong kanin lang kaya ayan, okay na. At syempre, hindi pwede na walang ulam. Kaya dito na ako sa ibabaw ng kanin maglalagay. Isang pirasong itlog lang muna para mamaya may ulam pa tayo. O siya, kung di ka pa kumakain, tara, sabayan nyo akong kumain dito. Eto na siguro yung napakasimpleng ulam na naluto ko sa tanang buhay ko na sobrang sarap. Halos makalimutan ko yung buong pangalan at apelyido ko. Joke lang. Pero puwera biro, sa totoo lang talaga ay sobrang sarap. Sauce pa lang eh, matatakam ka na sa sobrang sarap. Kahit yung sauce nga ay pwede nang pang-ulam. Tapos hinihipan-hipan ko pa nga kasi sobrang init ng kanin. Bago nga rin pala matapos itong mini vlog natin, paki-follow, like and share na nga rin pala yung page natin. So ayun lang, hanggang dito na nga lang din pala ang cooking vlog natin. Sana nag-enjoy kayo at natakam sa simpleng ulam na niluto natin. So ayun lang, bye-bye!